Kamakailan, muling nabuhay ang mga katanungan tungkol sa isang umano'y lihim na kasunduan sa pagitan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng Chinese President na si Xi Jinping. Ayon sa mga ulat, ipinatawag ng kasalukuyang administrasyon ng Pilipinas ang kinatawan ng Beijing sa Maynila upang magbigay linaw sa nasabing isyu. Ngunit ano nga ba ang katotohanan sa likod ng kontrobersyal na kasunduang ito? Totoo nga bang mayroong gentleman's agreement sa pagitan ng dalawang leader, lalo na sa usapin ng South China Sea? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito, dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa pagpupumilit ng pamahalaang Chino na umiral ang kasunduan, maraming Pilipino ang naguguluhan. Paano ito naisa sa katuparan kung wala pa namang opisyal na dokumento? Para sa iba, sapat na ang mga palatandaan at kumpirmasyon upang paniwalaan na mayroong lihim na kasunduan. Ngunit ang tanong, hanggang saan ang implikasyon ng kasunduang ito sa soberanya ng Pilipinas? Noong Hulyo twenty twenty-four twenty twenty-three, naging tampok ang pangalan ni Duterte nang ilunsad niya ang Soledad Roa Duterte Memorial Building sa Fujian Normal University, China. Ang gusaling ito ay isinunod sa pangalan ng kanyang ina bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon bilang isang edukador, pilantropo at aktibista. Ang seremonyang ito, na sa unang tingin ay simpleng pagkilala lamang, ay naghatid ng higit pang katanungan kaysa kasagutan. Isa sa mga tampok na bahagi ng seremonya ay ang pagtatanim ng puno ni Duterte sa harap ng gusali. Para sa marami, ito ay simbolo ng malalim na ugnayan sa pagitan ng China at Pilipinas. Ngunit higit pa rito, ang ganitong pribilehiyo ay bihira lamang ipagkakaloob ng Beijing sa isang banyagang lider. Nagpapahiwatig ba ito ng mas malalim na relasyon ni Duterte at Xi Jinping kaysa sa inaakala ng karamihan? Ayon sa mga eksperto, ang gusali at seremonyang ito ay higit pa sa simpleng pagkilala. Ito'y tila patunay ng espesyal na relasyon ng dalawang lider o isang ugnayang maaaring nagresulta sa mga desisyon at kasunduan na hindi nalalaman ng publiko. Dito na papasok ang kontrobersya o ang sinasabing gentleman's agreement na di umano'y naglalaman ng mga kasunduan patungkol sa pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea. Ang ideya ng ganitong kasunduan ay nagdadala ng maraming tanong. Kung ito'y totoo, bakit ito ginawa sa pribadong paraan? Ano ang magiging epekto nito sa interes ng Pilipinas? Higit sa lahat, paano ito nakakaapekto sa mga desisyon ng bansa sa mga usapin ng soberanya?
Sa kabila ng mga haka-haka, mahalagang balikan ang naging tugon ni Duterte noong siya ay nasa pwesto. Ayon sa kanya, ang pakikitungo niya sa China ay batay sa mapayapang paraan ng pagresolba ng mga issue. Ngunit hindi maikakaila na ang mga kritiko niya ay patuloy na naghahanap ng sagot sa mga hakbang na tila pabor sa interes ng Beijing. Ang pagkakaroon ng gusaling ipinangalan sa kanyang ina ay isang karangalang bihirang ibigay ng isang banyagang bansa. Ngunit bakit sa China? Ano ang implikasyon nito sa diplomatikong relasyon ng dalawang bansa? Para sa ilan, maaring ito'y simpleng pagkilala lamang. Pero para sa iba, ito'y patunay ng isang mas malalim na ugnayan. Dalawang taon matapos ang kontrobersyal na pagpupulong, muling nabuhay ang usapin tungkol sa isang umano'y lihim na kasunduan sa pagitan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng China. Noong Abril twenty twenty-four, inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang posibilidad ng pagkakaroon ng isang secret agreement sa Beijing na nauugnay sa West Philippine Sea. Ayon kay Marcos, ang patuloy na paggiit ng China na may umiiral na kasunduan ang naging dahilan upang siya'y maniwala na may naganap na lihim na pag-uusap. Sa isang forum ng Foreign Correspondents Association of the Philippines, binanggit ni Marcos, "I think by now you can see that in fact there was a secret agreement." Sa kanyang pananaw, sapat na umano ang mga indikasyon upang patunayang mayroong ganitong kasunduan. Ang sinasabing kasunduan ay naglalaman ng status quo sa West Philippine Sea, kabilang ang hindi paggalaw sa B R P Sierra Madre o ang barkong ginawang outpost ng Pilipinas sa Second Thomas Shoal. Subalit mariing itinanggi ni Duterte ang akusasyon. Aniya, "We have not conceded anything to China. If it were a gentleman's agreement, it would always have been an agreement to keep the peace in the South China Sea." Sa kabila ng kanyang pagtanggi, patuloy ang mga haka-haka kung may mga napagkasunduan nga ba na hindi isinapubliko. Idiniin din ni Marcos na ang anumang kasunduan sa ibang bansa ay dapat ipabatid sa publiko. Ang transparency, ayon sa kanya, ay mahalaga upang mapanagot ang mga opisyal sa kanilang desisyon. Ngunit, bakit tila naging tahimik ang nakaraang administrasyon tungkol dito? Ano ang implikasyon ng mga ganitong lihim na usapan sa soberanya ng bansa? Samantala, hindi rin nalilimutan ng publiko ang papel ng China sa pagpapalaganap ng Philippine Offshore Gaming Operators, POGO, sa bansa noong termino ni Duterte. Ang pagpapahintulot sa operasyon ng mga POGO ay nagdulot ng malaking kita sa ekonomiya, ngunit naging sentro rin ng issue dahil sa kaugnayan nito sa seguridad at impluwensya ng China. Isa kaya itong pasasalamat ng China para sa ugnayang nabuo sa ilalim ng administrasyon ni Duterte?
Noong Hulyo twenty twenty-three, naging tampok rin si Duterte sa pagbubukas ng Soledad Roa Duterte Memorial Building sa Fujian Normal University, isang seremonya na idinaraos sa Beijing. Ang gusali, na isinunod sa pangalan ng kanyang ina, ay kinilala bilang simbolo ng edukasyon at pagkakaibigan sa pagitan ng Pilipinas at China. Ngunit sa kabila ng magandang imahe, ang pagtitipon ay nag-udyok ng mas malalim na mga tanong. Ang personal na relasyon ni Duterte kay Xi Jinping ay tila hindi maitatanggi. Ilang araw bago ang inaugurasyon ng gusali, nagkaroon sila ng espesyal na pagpupulong sa Beijing. Para sa ilan, mas nangibabaw ang ugnayang personal ng dalawang lider kaysa sa pambansang interes ng Pilipinas, lalo na sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Ang inaugurasyon ng gusali ay maaring tingnan bilang simpleng pagkilala sa kontribusyon ni Nanay Suling. Ngunit ito rin ba ay bahagi ng estratehiya ng China upang mapanatili ang impluwensya nito sa Pilipinas? Sa kabila ng mga simbolo ng pagkakaibigan, patuloy ang tanong kung ang mga hakbang na ito ay nagdulot ng kapayapaan o mas pinalala lamang ang tensyon sa rehiyon. Ngayon, habang lumalalim ang diskusyon ukol sa kasunduang ito, mahalagang tanungin kung hanggang saan kaya ang implikasyon ng ugnayang Duterte-Xi sa soberanya ng bansa. Ang mga desisyong ginawa noon ay may epekto sa kasalukuyan at maaaring makaapekto sa hinaharap. Sa huli, ang kontrobersya ay hindi lamang usapin ng pagdedepensa sa West Philippine Sea. Ito ay patungkol din sa pananagutan, transparency at ang pangmatagalang epekto ng mga desisyon sa ugnayang panlabas ng Pilipinas. Habang naghihintay ng mas malinaw na sagot, nananatiling tungkulin ng bawat Pilipino na maging mapagmatyag sa mga kaganapan, lalo na sa mga isyung may kinalaman sa ating soberanya. Dalawang taon matapos ang inauguration ng Soledad Roa Duterte Memorial Building sa Fujian, China, at halos isang taon mula nang mabanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang posibilidad ng isang secret agreement, nananatili pa rin ang hamon ng pananagutan sa usaping ito. Ang tanong ng sambayanan ay ang ugnayan ba sa pagitan ng Pilipinas at China ay nagbibigay ng kapakinabangan sa bansa o ito ba'y unti-unting naglalagay sa ating soberanya sa alanganin? Ang seremonya para sa gusaling ipinangalan sa yumaong ina ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi lamang simpleng parangal. Ito ay sumasalamin sa malalim na koneksyon ni Duterte kay Chinese President Xi. Ngunit sa kabila ng simbolikong kahalagahan ng gusaling ito, ano naman ang naging epekto ng mga personal na ugnayang ito sa pambansang interes ng Pilipinas?
Ayon kay Marcos, ang pahayag ng China na mayroong umiiral na kasunduan ay nagpatibay sa kanyang paniniwalang may naganap na lihim na pag-uusap noong panahon ni Duterte. Sinabi rin niya na kung tunay ngang mayroong gentleman's agreement, ito ay kailangang malinaw at bukas sa publiko upang masiguro ang pananagutan. Ang mga haka-haka na ito ay nagbibigay daan sa mga tanong hinggil sa transparency ng mga dating administrasyon. Mariing itinanggi naman ni Duterte ang mga alegasyon na niya, wala kaming isinuko sa China. Kung mayroon mang gentleman's agreement, ito ay para lamang mapanatili ang kapayapaan sa West Philippine Sea. Gayunpaman, patuloy na nananatili ang mga agam-agam ukol sa implikasyon ng mga hakbang na ito, lalo na't may mga ulat ng patuloy na militarisasyon ng China sa rehiyon. Ang inauguration noong twenty twenty-three ay naganap sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Bagamat maaring ituring na ito'y simpleng seremonya lamang, malinaw na ang simbolismo ng gusali ay nagpapakita ng mas malalim na koneksyon sa pagitan ng dalawang lider. Ang pagbibigay ng Beijing ng karangalan sa isang banyagang lider sa pamamagitan ng pag-aalay ng gusali ay bihirang mangyari, kaya't ito ay nagiging mas makabuluhan. Sa harap ng mga kontrobersya, ang tanong sa bawat Pilipino ay kanino natin dapat ilaan ang ating katapatan, sa sarili ba nating bayan o sa impluwensya ng mga banyagang bansa? Ang pamumuno ay hindi lamang tungkol sa pakikipag-ugnayan, kundi sa pagsisiguro na ang bawat hakbang ay para sa kapakanan ng nakararami. Ayon sa talata mula Mateo anim, dalawampu't apat, walang sino man ang makapaglilingkod sa dalawang Panginoon. Ang paalalang ito ay may kaugnayan sa malalim na usapin ng pananagutan ng mga lider. Sa gitna ng mga intriga at tensyon, mahalagang suriin kung ang mga desisyon ng ating mga pinuno ay tunay na naglilingkod sa sambayanan o nagpapalakas lamang ng personal na interes. Habang umuusad ang panahon, ang sambayanan ay nananawagan ng mas malinaw na sagot sa mga kontrobersyang ito. Sa bawat desisyon, kailangan ng masusing pagninilay upang masiguro na ang mga hakbang ng mga lider ay nagdadala ng kapayapaan at seguridad, hindi ng mas malaking alitan. Ang kabanatang ito sa kasaysayan ng ugnayan ng Pilipinas at China ay nananatiling bukas para sa masusing pagsusuri. Sa huli, ang tunay na tagumpay ay masusukat hindi sa mga gusaling itinayo o seremonyang isinagawa, kundi sa kung paano naprotektahan ang interes ng bansa at ng bawat Pilipino.